Mas gagawing abot kaya ng Health Department ang screening services nito para sa tuberculosis. Layo po nitong tugunan ang tumataas ang kaso ng TB sa bansa. May ulat si Mark Fetalco.
Muling nagbabala ang isang health expert sa masamang epekto ng paninigarilyo. Ayon kay Dr. Maria Luella de Leon ng Philippine College of Chest Physicians, 200 hanggang 400% na mas mataas ang chance na magka-heart attack ang smokers kumpara sa non-smokers. Tumataas din ang panganib ng pamumuo ng dugo at pagbabara ng ugat. Bukod sa sakit sa puso, sinisira din nito ang baga ng tao. Katunayan, karamihan ng mga tinatamaan ng lung-related cancer ay dulot ng paninigarilyo. Babala pa ni De Leon, hindi lang sa matatanda nakakasama ang paninigarilyo.
Sa mga magulang, kapag naninigarilyo ka, nalalanghap din ng mga anak mo yung paninigarilyo. Kaya, bukod doon, kahit nasa sinapupunan mo pa rin, nagkakaroon sila ng effect. At ito po yung mga common. Increase po ng sudden infant death syndrome, respiratory infection, nagkakaroon po ng asthma, at frequency of developing allergic symptoms.
Kabilang sa mga sintomas ng sakit ng mga naninigarilyo ang walang tigil na pag-ubo, pagkakaroon ng plema at hirap sa paghinga. Ayon kay De Leon, mga sintomas ito na maaring maranasan hindi lang ng mga first-hand smoker, kundi maging ng mga second-hand at third-hand smoker. Pag hindi naagapan, maaari pang magresulta sa iba't ibang komplikasyon kabilang na ang tuberculosis. Kasabay ng National Lung Month, naglunsad kamakailan ang Department of Health ng TB at HIV Tuldukan Tara Konsultayo Program sa Lung Center of the Philippines na layong mas ilapit sa tao ang screening services. Binigyan diin dito ang health-seeking behavior na maagang pagpapakonsulta bilang mahalagang hakbang para tugunan ang tumataas na kaso ng TB sa bansa.
We observe po na yung lung health po is still one of the neglected po na health issues, no, that also needs to be prioritized actually. So we need to inform people po, no, that there are screening services po available at our local health centers po, such as po yung chest x-ray, and actually we have also yung ating smoking cessation service po sa Lung Center of the Philippines through our DOH Quitline 1558 po.
Kabilang naman sa mga benepisyo na maaring makuha mula sa pagtigil sa paninigarilyo ang pagbaba ng risk ng pagkakaroon ng heart at lung diseases. Kaya paalala ng mga eksperto,
Hindi pa huli ang lahat. Okay? Lagi may pag-asa. No? So kung talagang willing mag-quit, there is a way.
Mark Fetalco para sa Bayan.